Hi guys! Welcome to my channel, yung binuhay kong channel. So I'm Aki sa mga hindi nakakaalam. Sa mga gustong makinig, go lang. Sa mga di naman interested, pwede nyo na tong skip. So, bakit ko nga ba ulit binuhay yung aking YouTube channel? Because recently na naging active ako sa TikTok and I uploaded my videos as a PNP member. Medyo maraming nag-support. And then, recently nga lang, nung I have decided to leave or iwanan na yung PNP, mag-resign na sa PNP, nag-upload din ako ng video namin doing a TikTok dance trend ng kapatid ko. Medyo marami rin po yung nag-support dun sa video. Maraming mga questions like, bakit ko iniwanan yung PNP or bakit kami umalis ng Pilipinas at iniwanan ng PNP, which is, ang PNP naman is a government institution. So, medyo, ano na tayo dun, medyo stable job. Pero bakit nga ba? So, napakadaming nagtatanong ano yung totoong reason bakit ko iniwanan ang PNP. At dito sa video na to, malalaman niyo na po yung totoong dahilan kung bakit.
So ayan, ano nga ba yung talagang nagpa-decide sa akin, finally, nagpa-decide sa akin na iwanan yung PNP at magpunta ng Canada. So yung pag-alis ng parents ko, and then sinundan naman siya ng pag-alis papuntang Canada ng brother and sister ko. At that point in time, na-realize ko, magiging mag-isa na lang pala ako sa Pilipinas. So, hanggang sa dumating ako sa punto na napag-isip-isip ko na siguro it's time to be with them. Na pare-pareho kaming pumunta na ng Canada. Kasi nung nasa Pilipinas pa at nasa service pa ako, palagi din ako malayo sa kanila kasi yung assignment ko is sa Mindanao. So sabi ko, siguro tama na. Tama na yung pagiging malayo sa pamilya. It's time for us to be one.
So, yun lang guys. Thank you for watching!